Magandang tanghali, tanghali na tayo. Dito tayo sa ano, sa Calamba Farm ng Maragusan, Davao de Oro. Sinulit na lang gala ng mga teachers. Eh. Yung sa taas ang Sea of the Clouds. Doon yung mga teachers ang naglakad. Yun. Ito ang Maragusan, Davao de Oro. Sea of the Clouds. Ito ang Calamba Farm. Ano, kung ano ang Calamba Farm. Roots yung ano, tanim sa baba. Oh. Ang hirap pala, ang hirap talaga ng mga farmers. Pwede mag-ano overnight, overnight mo? <laughs> Sairo ang ban nagsunod. Sila na ni do. Pasulod na among kwarta na sulod.
Ha?
You know, among kwarta to amas ban. Unya na nagbalik <laughs> pagpasakay dito na sa pila. Ha? Dala Torres ani. Kuan ini. Ay mga to sa the class. Oh, may problema. Ah, pasubida rin. Gyapon din eh. Yawa din ay kwarta ba?
Ha?
Kuya kaya na kwarta. Sura pag develop asag balas ini, semento.
Sada lang daan.
Oh, kalsada lang, wala na. Senyor, wala senyor. Uy, nakaon mo na eh. Maganda.
Welcome to my
Libre ang driver ba, driver man ka?
Driver, wala libre driver?
Libre na siya.
Oh.
Kani oh, brown. Ano na? Dark brown?
Uy, ang ganda oh. Iba-ibang kulay oh. Ayan oh.
Ha? Kaumana red. Ay, okay.
Daming kulay. May ano, tawag, color na yan. Ano?
Uy, violet. Pero
May yellow. Violet. Yan. Ah, dito yung kapatid ko. Oh, ang ganda. Oh. Ito yung bayan ng Maragusan sa baba. Ayan. Dito tayo sa taas. Ganda naman. Nakakamangha. Oh. Dito sa Maragusan, Davao de Oro. Nakakalula. Paggabi, overlooking. Tingnan. Oh. Alam niyo yung green na yan, puro banana yan ha. Sagingan yan dyan. At saka palayan. Yan, yung palayan na yan oh. Yan, palayan yan. Yung iba niya, yung green, yun na yung ano, saging. Yung produkto ng saging ng ano, Maragusan, Davao de Oro. Ito yung ano, sentro. Ang alam ko itong sentro eh. Bayan. Ayan, yan ang bayan. Bayan ng Maragusan, Davao de Oro, guys. Di na makita kasi may clouds na. Namangha ko sa nakita ba. Ito pala yung ano, yung Calamba Farm. Park uli. Ayun, mahirap, madulas punta sa taas. May malaking ano, gagamba. Madulas, mahirap. Pili lang kung anong gusto. Saan ka sushoot. Ayan. Maambon. Ano? Ah, kuan to. Santo Tomas, ah, saan eh? Ito nga ano, barangay oh. Yun.
Hay di ayo agi.
Asa maagi? Wala maagi ana diha.
Wala na, hindi na makita yung ano. Lugar sa clouds lang. Kita ang ano. Nasiro na gid siya, wala nang makita ang ano, building. Calamba Farm. Wala na tayo makita talaga na ano dito. Mga building o ano man, wala. Oh. Ayun oh. Ito yung ano, yung Maragusan na ano. Ano, Davao de Oro. Wala na, nagpags na talaga. Di na makita ang mga lugar.